Si Papa Leo the fourteenth ay ipinalaganap ang kanyang pakikiisa sa mga komunidad sa buong Asya na sinalanta ng makapangyarihang bagyong Ragasa. Matapos ang isang misa sa Saint Peter's Square, tiniyak ng Papa sa mga pinakamahirap at pinakaapektadong grupo ng tao na siya ay nananalangin para sa mga biktima at mga naitaboy.
Ipinagdiwang ni Papa Leo ang anibersaryo ng mga katekista at pinuri ang kanilang mahalagang papel sa pagtutulak sa mga mananampalataya sa buong kanilang buhay. Sa kanyang homilya, tinukoy ng Papa ang isang katekista bilang isang taong ipinangangaral ang pananampalataya sa pamamagitan ng salita at buhay, tumutulong sa iba na maniwala, umaasa at sa huli ay magmahal. Binibigyang diin niya na ang mga katekista ay nagsisilbi mula pagkabata hanggang pagtanda sa pamamagitan ng pakikinig at pagpapalago ng paghahangad sa katotohanan. Anya, opisyal na itatalaga si Johannes Henry Newman bilang doktor ng simbahan sa Oktubre upang kilalanin ang kanyang mahalagang ambag sa teolohiya.
Sa Gaza, pinalawak ng mga pwersa ng Israel ang kanilang operasyon sa lupa at pumatay ng maraming tao. Kasama sa mga nasawi ang buong mga pamilya matapos ang isang pag-atake sa isang gusali na nagsisilbing tirahan ng mga napalayas. Nagpapatuloy ang operasyon habang dumarami ang mga internasyonal na panawagan para sa isang tigil-putukan. Sa isang makabuluhang pagbabago sa diplomasya, nagdeklara ang ilang bansa, kabilang ang France, ng pagkilala sa isang estadong Palestino. Kasabay nito, itinataguyod ng U S ang isang bagong plano para sa kapayapaan, habang inulat ang kagutuman sa rehiyon.
Sa isang talumpati sa United Nations, kinondena ng Sagrado Puwersa ang pandaigdigang pag-aagawan sa armas bilang ti hindi katanggap-tanggap at nagbabala na nagdadala ito ng panganib ng isang nuklear na kalamidad. Hinimok ni Arsobispo Gallagher ang ratipikasyon ng isang kasunduan na nagbabawal sa pagsusubok ng nuklear na armas at nagpakita ng malaking pag-aalala tungkol sa isang bagong pag-aagawan sa armas sa larangan ng artipisyal na intelihensya. Hinimok niya ang isang moratorium para sa mga autonomous na armas at isang muling pagtanggap sa pangkalahatang kasunduan sa kontrol ng armas at binigyang diin na ang kapayapaan ay hindi maaaring makamtan sa pamamagitan ng magkabilang takot.
Sa Argentina, libo-libo ang nagprotesta sa Buenos Aires matapos ang brutal na live stream na pagpatay sa dalawang babae at isang labinlima anyos na babae. Ang mga biktima ay sinasabing ginahasa at pinatay ng isang sindikato ng droga bilang babala para sa paghihiganti. Nagkaroon ng alitan ang mga nagpoprotesta at pulis, humihingi ng hustisya at kinondena ang kawalan ng aksyon ng gobyerno laban sa karahasan ng droga. Limang suspek ang naaresto.